Hi guys, happy Sunday! It is 11:53 na ng umaga. Late na tayo, guys. Tinapos ko yung aking isang documentation ng Friday and magluto na tayo ng mabilisang lunch. So si ate ay mayroong practice today. Sinundo na siya ni tatay. Si Bunso naman ay nakapag-CCD na or catechism class sa church. Tayo naman ay naiwan dito. So inantay namin si JJ sa church. Pagkahatid namin sa kanya, dumiretso kami ni Daddy sa practice ni ate for volleyball dahil yun ay from 10 to 12. And then si JJ naman ay sinundo namin from their catechism class. Pagkatapos na muna tayo dito guys, iniwan na tayo ni Daddy para sunduin si ate. So ito na ang ating chicken. Meron tayong na-defrost na chicken breast. Ayan guys, natimplahan ko na yan. Ibababad natin yan. So nakamarinade na yan sa kanyang flavoring and then meron tayo dyan isang piraso ng egg. Meron ako ditong all-purpose flour and meron din tayong panko breadcrumbs. Pinainit ko na ang mantika at tingnan niyo yan, malinis na, hindi na nakakahiya ang ating stove. So aaminin ko guys, dahil sa sobrang kabisihan, hindi natin lagi nalilinis ang ating kalan or ang ating oven. Pero kahapon guys, bonggang-bonggang kinuskos yan ni tatay. So ang mga sebo ay natanggal na and pinalitan ko na din yan ng liner. Time check, it is 11:55. Dumihan na natin ang ating stove, charot. So dahil gamit na gamit at tayo ay nagluto everyday, talagang sobrang dumi niyan. And dahil ito ay gas range guys, talagang yung mga talsik, kapag kumukulo at umapaw, talagang dumudumi. So ito guys ay ang ating oven liner. Bumili ako ng 8 piraso, pinalitan natin yan. So huwag na tayong dumaldal dahil mamaya lang ayan dito na si ate. First, ibabad natin ang ating chicken sa flour. Ito ay all-purpose flour lang. And then, ibabad natin yan sa panko breadcrumbs. Ayan. So para siyang magiging chicken tonkatsu. Ito guys, chicken breast na maninipis. Hindi ko na siya pinitpit dahil yung cut naman ito ay thinly sliced. So hindi natin ito masyadong lulutuin dahil maninipis lang yan. Ayaw nating tumigas. So I think ay hindi pa to ready. So ayan. Check natin yung mantika. So I think okay na yan guys. Lagyan na natin ang ating chicken. Ayan. I think meron tayong 5 piraso dito. So itong chicken na to, nabili ko din to December or last month. Naka-sale din to obviously. Baliktad pala yung pagkakalagay ko. So nilagay ko muna yung panko. Hindi kailangan perfect guys. Nauna ko yung panko bago yung flour, which is okay lang naman. So para lang may crunch. Ayan, lagay natin dito. So ito, nabili ko din tong chicken na to on sale, I think. Yung isang pack nito which naglalaman ng 2, 4, 6. Nabili natin yan sa halagang $2.50. So dahil yan naka-clearance or naka-specials. Perfect na perfect yan guys kasi merong 6 na piraso. Kadalasan naman guys yung mga bata, isang tagi-isang piraso lang sila. At malaki din naman yung ano niyan, hiwa. Ayan guys, so mahaba siya. Minsan ginagawa ko rin tong tocino. Pwede rin tong gawin chicken tocino. However, kakatocino lang natin nung isang araw. Nagluto ako ng pork tocino. So ginawa naman natin siyang ulam for lunch. Ayan. So maya-maya lang, siguro around 12:15, nandito na ang ating volleyball player. At kami naman ay kakain na. So si Bunso ay nasa taas. Obviously, Sunday ngayon siya ay nagko-computer.
Nagtiklop na din siya ng kanyang mga damitan dahil kahapon ay naglabas sila ni ate. Dito naman guys, meron tayong naka-defrost na isang piraso ng swai fillet. Ito naman ang ating hito catfish fillet. Meron tayong dalawang piraso. Wala na yung tinik. Gagawa tayo ng adobong hito. Naghiwa na ako ng luya. And then, meron pa tayong bahaw, kaning lamig. Huwag itapon. Ayan, initin natin yan. Sakto na to para sa amin, guys. Tapos pagkatapos namin kumain ng lunch, mamaya na ako magsasaing para sa hapunan. Dahil bukas ay back to school, back to work na tayo, susubukan nating magluto na ng isa pang ulam, maliban pa sa adobo and swai fillet dahil yan ay ating dinner. Magluluto siguro ako ng, hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Napakahirap mag-isip. Napakahirap mag-isip. Yan ang struggle ko araw-araw, guys. Kung paano hindi sila magsasawa sa ating lulutuin. So, ayoko namang magluto ng ano, baboy kasi kakababoy lang natin. Meron pa tayong tinolang manok. Yung baka naman, magluluto ako ng steak sa Friday para kay Bunso. So, ano ang ating lulutuin? Naisipan ko mag-isda para naman sila ay makatikim ng isda. Hindi naman puro baboy lang at baka. So, lutuin natin ito, guys. Bukas, lumpia. Lumpia na this. So, labas, nag-defrost ako ng lumpiang Shanghai. Meron yun, ano guys, 10 piraso yata or 12 pieces. Kumakain din yung mga bata nun. Hindi nila yun favorite. Kami ni tatay, favorite namin yun. Pero wala naman silang choice. Kapag niluto natin at inihanda yan sa hapagkainan, kailangan nilang kainin or sila ay magugutom. So, ayan guys. Ipakita ko sa inyo ang chicken. Ayan na guys. Alright guys, balik na natin ang ating chicken. Ayan guys, ilang minuto lang tapos na yan. So, yung kabilang side naman, medyo brown na siya. So, ayan. Ayaw nating i-overcook dahil manipis lang ang ating manok. Pag na-overcook yan guys, titigas. So, ayan. And then, meron pa tayong, actually, 5 piraso or 6 na piraso nga. Meron pa tayong 4 more pieces na lulutuin. Okay guys, I am back. Ito na ang ating last batch ng ating chicken tonkatsu. Ito na guys. Balik na natin dahil yan ay golden brown. Okay guys, ito na ang ating ulam for today. Ang uulamin ko naman ay natirang tinola. And then si Daddy naman ay kare-kare. Yun lang muna for today's video guys. Happy Sunday to all. Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing. Bye!